Bura ako ng makeup ngayon. <laughs> Tawa-tawa ka dyan. So, yun na guys. Yun nga, magbubura nga ako ng makeup ngayon. And, um, yun, magbubura makeup. So, yun na, sprayan natin ang ating face. Siya nga pala guys, marami akong pamunas. So, kuha ako ng isa, like this. And, pwede na akong magpunas ng face. Yes. Sayang to makeup na guys, kasi ewan ko rin sa sarili ko, nag-makeup ako lagi, pero hindi naman ako aalis. Kaya, parang nakakaano lang. Hindi naman ako naalis, di ba? Yung iba kasi guys, kaya sila ng makeup, minsan aalis sila. Di ba? Kaya ako wala naman akong ginagawa. Alam nyo guys, libangan ko lang tong pag-makeup. Actually guys, di naman ako nalabas pag nag... Di naman ako nakakalabas pag may makeup ako. Lalabas lang ako, ano lang, powder, tsaka lipstick, and eyeshadow. Yun lang. Yun lang guys. Naglalagay akong ganun, tapos nakalabas ako. Yung iba kasi, lalabas sila, bongga talaga. Buti pa yung mga akla dyan, mga bakla-bakla. Nakalabas sila, nakaka... Nal nalabas sila. Naka-makeup, diba? Kaya hangaan niyo yung mga akla dyan, ha? So, ito na nga pala ang part two. Part. <laughs> Ito pala ang part two, guys. Yung isa, part one, yung nag-makeup ako. Ito naman, part two. So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye!